Napakasarap manguha ng pakwan dagis. At syempre ngayong araw, manguha tayo nito. Kayo ba? Nakatikim na ba kayo nito? Anong tawag nyo dito? Mag-comment nga kayo. Ito nga pala yung mga kasama ko manguha ng pakwan dagis. Ang aking mga pamangkin. Okay, sisimulan na natin. Bibigyan ko na sila ng bowl.
Tubig.
Akala niya maghihingi ako ng tubig. At syempre, kukuha din ako sa akin pero kinukuha nila. Okay, magsisimula na kami. Ayan guys, sobrang saya nila.
Gili-gili power!
Ayan, naglalakad na kami sa labas. Sobrang excited ng dalawang to. Ayan, oh, sumasayaw-sayaw pa.
Wow!
At syempre, malapit na kami. Ayan guys, malapit na. Meron din papunta dito ng mga bata, guys.
Ano binibenta nyo? Ano binibenta nyo? Duhat? Tingin. Magkano yan? 25. Oh, sige, mamaya.
Okay, mangunguha na tayo ng pakwan dagis. Ito yung itsura ng pakwan dagis, guys. Kulay yellow siya kapag hinog na. Ayan, napakasarap manguha nito, guys. Natikman nyo na ba to? Ito yung kulay green kapag hindi pa masyadong hinog. Ito nga pala yung dati kong kinakain, guys, nung bata pa ako. Ayan, mangunguha na ako. Titikman natin, guys. Ito yung itsura ng loob niya. Para siyang maliit na passion fruit.
Wow!
At syempre, titikman ko na. Ayan, sisimulan ko na. Grabe. Sobrang asim na matamis. Syempre, papatikim ko rin sa mga kasama ko. O Yuni, kainin mo to. Ayan, talagang kinain niya, guys. At syempre, nasarapan siya. Ipasubok naman natin kay Blair.
Ang lasa?
Sarap.
At syempre, mag-iipon kami ng maraming marami sa bowl. Grabe, napakarami dito, oh.
Wow!
Talagang enjoy na enjoy yung mga kasama ko, guys. Napakagaling pa nilang manguha, guys, oh. Alam nila yung sira. At syempre, ako naman yung mangunguha. Grabe guys, napakarami ko nakukuha dito. Tignan nyo to guys, sobrang dami ditong bunga. Talagang napakadami at napakaganda ng bunga. Ayan, pwede na siguro to guys. Napakarami na namin nakuha. Ipapatikim na natin sa mga bata. Sila nga pala yung nagbebenta ng duhat kanina. Napakatiyaga nilang maghintay sa akin.
Anong lasa? Masarap?
Maasim sa huli.
Tama. Ikaw, sarap?
At syempre ako naman ang titikim ulit. Grabe, mukhang masarap to ah. Ayan, tinikman ko na pala dito guys. Grabe, sobrang sarap ng buto niya. Malasang malasa talaga. Lasang passion fruit talaga. Ayan, ipapatikim ko na kay nanay. Masarap po yan, nay. Paborito daw ni nanay to nung bata siya.
Sarap, Nay?
Ipapatikim naman natin kay tatay.
Pakwan dagis.
Ang lasa, tay?
Matamis.
Tamis?
Ayan, sana all matamis. At syempre, babalikan ko na yung mga bata.
Asan yung duhat nyo? Tingin. Tikman natin kung masarap. Buksan mo muna. Saan yung kinuha yan?
Doon po. Doon po sa...
Ah, ito. Ah, mukhang matamis naman ah.
At syempre, dahil nakabili na ako, ito naman yung titikman ko, ang duhat. Sobrang tamis niya. O paano, hanggang dito na lang tayo. Bye guys!